Kamusta, Thirdy? So sure ako na nakita mo na itong viral video na to sa newsfeed mo. Sa video na yan, makikita natin yung isang lalaki na nakikipag-away sa isang teacher. Una, tahimik lang, kalmado lang yung usapan nila hanggang unti-unti nagkaroon na ng sigawan, na kinalaunan, naging viral pa nga itong eksena na to. Bago natin ituloy to ha, this is a great opportunity to discuss alcoholism in the Philippines. Bukod sa alkoholismo, gusto ko rin i-discuss yung responsibilities ng isang taong naglalasing sa sarili niya at saka sa mga nakakasalamuha niya, which is obviously the topic dito sa video na to. I want to say na please don't send hate sa mga tao na nandoon sa viral video. Especially yung sa lalaking lasing. Alcoholism is a problem na pwedeng i-control at i-solve. So I guess dun ko pa iikutin eh. Yun yung gusto kong i-discuss talaga ngayong araw na to. Hindi sa viral video na to nag-e-end yung narrative ng lalaki. Yun yung gusto ko i-point out dito. That being said, no, that doesn't mean he isn't at fault. May responsibility siya sa pag-inom niya at yan ang pag-uusapan natin ngayon. Bago tayo magpatuloy, huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe, at notification bell. Meron tayong 1,000 GCash giveaway para sa mga sasagot sa ating question of the day. Abangan nyo lang sa video na to. So, punta na tayo sa video. Ano yung nangyari dyan? Disclaimer lang, no one knows the full story. Ang alam lang natin ay kung ano yung nangyari dito sa video na to. As of now, hinanap ko yung sinabi ng teacher, ng estudyante, at ng school. Wala akong nakita talaga. Dito lang tayo babase muna. Apparently, eto yung nangyari. Pumasok itong lalaki, no, na isang college student sa classroom ng mga senior high. Ngayon, nagkaroon sila ng discussion ng teacher. Hindi ko alam kung saan nag-umpisa kasi medyo nagdi-discuss na nila nung nakuhaan ng video eh. To which, tinanong siya, no? Tinatanong siya ng teacher at pinapaalis siya, bakit ka nandito? And at one point, sabi niya, bakit ka papasok dito? Nakainom ka. Hindi niya classroom yon, no? As suggested sa mga pinag-uusapan nila. Pero sabi ng lalaki, di po ako nakainom. Biglang sumagot yung teacher, sabi niya, di ka nakainom? Eh, amoy alak ka? Ayun na. Doon na nag-umpisa yung napakahabang discussions nila na naging discussions din sa internet.
Pero para palabas na ako.
Oh, eh bakit ka papasok ng school na nakainom ka?
Hindi po nakainom. Kasi sabi niya po,
Amoy alak ka.
ma'am, nang may alak.
Mula doon, unti-unti nang tumataas yung tono nila. Miski ako, when I was watching, I was a little uncomfortable hanggang sa totoong uncomfortable na talaga ako by the end of the video. Hanggang sa sinabi ng teacher, patawag mo nga yung guard. Gumano na siya.
Ma'am,
Tawag ng guard, dali.
Makikita natin yung teacher, no, mahinahon lang siya, no? Hindi naman kasali sa pagpapasweldo ng teacher ang makipag-away sa mga ganitong klaseng estudyante. Hindi. So, nakikita ko na maraming umaaway din sa teacher, pero wag naman sana. Kasi nagtatrabaho lang din ng maayos at nakikita natin na hindi naman yung teacher may kasalanan. I think, no, pinoproteksyonan niya lang din yung mga estudyante niya na nandun sa harapan niya, mga bata pa yun eh. So ayun, siguro nainis na lang din siya kaya medyo napapataas na rin yung tono niya sa bandang dulo ng video. Tignan niyo yung mga comments ng mga tao ha. Sabi dito, this type of behavior should be grounds for expulsion. I agree. Sorry ha, if a student does not care about the educational system, then bar them altogether. Galing akong public school, nag-a-agree ako kasi may time na natatakot din akong pumasok, parang ayokong pumasok kasi sa amin ha, I can't speak for all public schools and miski sa private schools, hindi ko naman alam yung nangyari sa kanila. Sa amin kasi literal na may nagsasaksakan, nagsasabunutan, nag-aabangan sa labas, and this happens weekly, every day, palaging may ganong threat. Hanggang ngayon eh, miski yung kapatid ko, natakot siya kasi may saksakan na nagaganap pa rin doon sa school na pinanggalingan ko din. Valid to! Valid yan! Dapat maging safe place ang school para sa lahat ng estudyante. So valid lang na gustuhin nila ng magkaroon ng expulsion para dyan sa estudyante na yan. Pero ito yung nagustuhan kong comment na nakita ko. Sabi niya, after expulsion, kailangan ma-counseling yung bata. It's never normal to drink heavily at that age during class hours. At ito yung gusto kong i-discuss talaga, yung alcoholism. Sa atin kasi ha, parang normal lang yung araw-araw nag-iinom sa labas. Pinapauwi pa ng mga tanod dyan eh. Araw-araw nag-iinom, wala na tayong pera, nag-iinom. May mga nabubugbog na pamilya dahil sa pag-iinom. At parang wala lang sa atin. Hindi lang sa mga bata, pati matatanda. Di ba? Araw-araw. Lasog-lasog na yung liver, araw-araw nagiinom. And mali yun. Di ba? Hindi ako umiinom pero alam naman nating lahat na everything in moderation lang. Wala naman kasing masama sa pag-inom. Pero kung masama na sa kalusugan mo, and more importantly, iba kasi yung epekto ng alak sa ibang mga tao. May mga tao na nakokontrol yung ano nila eh, yung pagkalasing nila. Pero may taong hindi. Personally ha, trigger ko to. Na-experience ko na rin kasi na hinabol ako ng kutsilyo ng isang taong lasing or trinay akong bugbugin ng taong lasing. At kung ano-ano pang sinasabi ng mga taong lasing. Personal ko na experience yan, which is why I think hindi rin ako nag-iinom kasi alam ko yung epekto talaga sa tao. So, ayun. And ang common na nakikita ko talaga, no, at ang common na rason na naibibigay sa akin at na-observe ko din sa iba is Lasing ako, hindi ko alam yung ginagawa ko. Which is, pinahayaan lang natin, ganyan tayo. Ay, hindi niya alam yan, lasing siya. Okay, nambugbog ka, okay, hindi niya pala alam eh. Hindi niya pala maalala eh. Ganun sa atin, na nakikita ko, na dapat hindi. I'm calling bullshit kasi pag uminom ka, your actions are still your responsibility. This applies to this situation as well. Sabi ko nga sa inyo, naghahanap ako ng mga side nila. Wala pa akong nakita bukod dito sa isang post na to. I'm not sure if this is legit, no? Hindi ko alam kung totoong post to, kung totoong nangyari sa kanila. Pero sabi kasi, tingnan natin yung post na to, oh, namatayan daw. Okay, malungkot naman talaga. Mabigat ang mamatayan at lahat tayo emosyonal pag namamatayan tayo. Pero hindi yun rason at hindi yun na-justify yung ginawa sa teacher, miski doon sa mga estudyante. Kung nakikinig ka sa akin ngayon, hindi kita inaaway. Gusto ko na makahanap ka rin ng peace mo. Gusto ko na ma-resolve mo yung alcoholism mo. Pero mali yung ginawa mo and you deserve kung ano nga parusa ang ibigay sa'yo. Yun yung first step mo to accepting na, oy, may mali sa ginagawa ko. So what do we want from this? Ang end goal ko ha, ay hindi para kukutyain siya. Ilang beses ko nang sinasabi dito. Napansin ko kasi na pag may ganito mga bagay, inaaway agad natin yung tao, yung hate train, na para bang ito na yung ending ng buhay niya. Ito na siya. Basagulero na siya from here on out. Hindi, hindi yon. Gitna pa lang to ng kwento. Gitna pa lang to. Nasa kanya na ngayon kung magbabago siya or hindi. At ang nirurot natin at ang gusto ni Claro ay magbago siya at malaman niya kung ano yung mali. Hindi lang para sa kanya, kundi para sa mga nanonood din sa atin dito na ma-realize nila na ay, alkoholismo pala to. Ang dapat dito, gaya nga ng nabasa rin natin kanina, ay ma-counseling yung estudyante para malaman niya, bakit kaya ako nag-iinom ng ganito? Paano ko ito maiiwasan? Ito pala yung epekto ng ginagawa ko sa mga tao. Ayan ang nakikita ko na hindi nakikita ng mga taong mahilig maglasing ng ganito rin kasobra. Alam mo, sa ibang bansa, palagi ko nakikita pag nanonood ako ng mga series or pag may mga nagdi-discuss sa mga TikTok, ganyan, sa mga threads, meron pa silang meetings na tinatawag para makontrol nila yung pag-inom nila. Sa atin hindi eh. Parang mas astig kapag mas lasinggero ka. Ay, malakas ako uminom. Di ba mini-memes pa natin yan. Ano ba yan? Ang hina mo naman, lasing ka. Ganyan sa atin. Yun yung reality sa atin. Hindi tama, no? Alam ko hindi ako umiinom. At I'm not in the position to say this, pero hindi naman talaga tama na mag-inom ng malala. Alam natin yan. Tignan nyo itong nahanap ko na info. Sabi dito, data from WHO indicated that almost 9% of the Philippines population who are 15 years old of age have an alcohol use disorder. Sabi pa dito ha, 25% ng kalalakihan at 8.3% ng females are heavy episodic drinkers. Ang laki ng epekto nito sa mga pamilya at sa mga relasyon sa buhay ng mga tao na yan. Which I think Ito na yung perfect opportunity para pag-usapan to. No? Hindi lang dito sa channel ko, kundi para sa lahat. So para tapusin natin to. I hope STI gives the boy help. No? Hindi yung bastang patatalsikin lang, hindi basta i-expel lang, tulungan yung bata. Sa ngayon, wala pa silang statement about this. Hinihintay natin yan. Siguro ang hiling ko lang sa mga nanonood sa atin, tignan ito from a different perspective. Huwag awayin, no? Huwag awayin. Tignan anong matututunan natin dito. Alcoholism is a huge problem and it's about time para ayusin natin to. If you know anyone who suffers from alcoholism, please advise professional help sa kanila. Yan ang pinakamaganda na mabibigay natin sa kanila. Or intervene. May interventions na tinatawag. Anyways, para sa ating question of the day, huwag kalimutan mag-like, subscribe, at notification bell. Ito yung tanong natin. Ano sa tingin mo yung nararapat na gawin ng school doon sa lalaki sa viral video? So, yun lamang po ang ating video para sa araw na to. At si Claro the Third, nagpapaalam. Sa internet ngayon, kumakalat ang mga video ng presensya na ito. Marami napapaisip eh, miski ako, sino ba yan? Ano bang ginagawa niyan? At bakit nasa gitna siya ng daan? Kalagitnaan pa ng gabi to ha. Maghanda kayo sa kwento natin ngayon. Ang babaeng yan ay ang Serbian Dancing Lady.